Yan ako'y ate. Hey guys, nakita na ni oh, mahal daw kaayo ni siya. Kaya karon manguha sa ko og alugbati na pa alugbati, guys. Okay. Ako na nga. Yan. Okay siyang guntingon. Ayan, kalamunggay. Diya ka lang og kalamunggay. Ayan. Huwag na kayo mga talong. Ito yung mga talong ko, guys. So, maganda pa yung dahon niya. Mga talong. Kuha tayo ng sili dyan. Kuha lang tayo na. Guys, ito yung nakuha ko doon sa bakuran namin. Ang kalamunggay at saka alugbati. Marami-rami din siya, guys, oh. Kaysa bibili tayo sa palengke, isang bugkos o isang tali, 15 pesos. So, ito, sagana na tayo sa gulay or dahon na mga talbos. Makakatipid tayo. Tapos, makita mo pa, fresh na fresh, green na green. O, wala mga spray yan. Kuha din ako ng tanglad, guys. Doon lang din sa aming bakuran.
Pasig City Regional Trial Court ang kasong qualified human trafficking laban kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Naglabas na kanina ng warrant of arrest ang Pasig RTC Branch 167 laban sa dating alkalde. Para ito sa
Ito, guys, nilagyan ko
Halos himatayin ng mag-anak na ito nang makumpirma ng kaanak nila ang bangkay na nakuha ng rescuer sa Angat River kahapon ng tanghali.
tanglad. Kamatis.
Kinilala ang biktima na si Dave Mangahas, 24 anyos at surveyor ng isang pribadong kumpanya.
Ito na.
First episode pa lang, hinulog na nila talaga ako dun sa. Well, puti, no, it's supposed to be yung dumi talaga nung ano, kalabaw. So, it was so funny. Talaga namang ako, game naman ako at talagang bonggang-bongga.
Diba?
Parang kiniklaim ko na ako yung pinakamaganda sa